Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Alezandrei Nikolo Levi Padolina mula 7 Einstein. Ngayon ay gagawain natin ang gawaing pagkatuto, Gawain 3, Tukuyin. Ano ang patakarang kolonyalismo? Ito ay ang pananakop ng isang bansa sa isa o marami pang bansa upang makuha ang kalakalan, mga likas na yaman, o iba pang pangangailangan ng mananakop. Halimbawa, nasakop ng mga Dutch ang Indonesia dahil sa ekonomiya ni Indonesia na gusto ni Netherlands. Ngayon ay sasagutin natin ang guide question na bakit mahalagang matutunan ang patakarang kolonyalismo. Para maipakita ang kakayahan na isagawa ang mga gawaing pagpapatupad ng mga defensive at offensive acts na mag-isa. Para sa pagrespeto at pagsakripisyo ng bayan, ipakita ng determinasyon ng tao na ipaglaban ang kanilang kasarinlan at karapatan. At para ay may mga disiplinadong aspeto sa mga natutunang paggawain ng mga kolonyalismo. Ngayon ay matutunan natin ang 3 Ps sa patakarang kolonyalismo. Ano nga ba ang pag-aangkin? Ito ay ang proseso kung saan ang isang bansa o grupo ay kumukuha o sumasakop sa mga yaman o teritoryo ng ibang bansa. Halimbawa, nasakop ng mga Hapones ang Philippines. Dahil malapit sa si Philippines, si Indonesia, na isang oil producer. Ano ang pag-aalsa sa 3 Ps? Ito ay ang proseso kung saan ang tao ay naaaklas laban sa isang pamahalaan ng bansa. Halimbawa, Philippine Revolution na naganap noong 1896 hanggang 1898. Ito ay naganap noong panahon ng Espanya. Ito ay dahilan kung bakit indepensya ang Pilipinas or bakit independent ang Philippines ngayon. Ano ang pag-aangkop sa 3 Ps? Ito ay ang proseso kung saan ang isang bansa ay gumagamit ng mga ideya sa kultura mula sa ibang bansa. Dahil sila ay nag-iimpluwensya ng ideyang ito. Kunyari, nasakop ng mga Spanish ang Pilipinas at habang ay nananakop na yan, ay inimpluwensya ng Spanish ang Kristyanismo. Kaya isa sa pinakamalaking bansa sa rehiyong Kristyanismo sa Asya ang Pilipinas.
Ano ang soberanya? Ito ay ang puwersa ng isang bansa na ipagmalaki ang pagiging makapangyarihan sa ibang bansa. Tumutukoy din ito sa pamamahala ng isang gobyerno o anumang katulad. Ito ay ang kultura at kolonyalismo. Ito ay ang kultura at kolonyalismo. Ito ay ang impluwensya ng kultura ng bansang mananakop habang kolonialisasyon ng isang bansa. Ito ay ayon sa rehiyon, sining o wika ng mananakop. Halimbawa, ito ay ang San Roque Church. Ito yung arkitektura nila. Ito ay from the Spanish. Kasi nanakop ng Spanish ang Pilipinas, di ba? At ito yung English language na inimpluwensya ni Amerika nung pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas. Ito naman ang ekonomiya at kolonyalismo. Ang pagpapanatili ng ekonomiya habang ang pangyayaring kolonyalismo para makabuti at hindi gagalawin ang bansa mananakop. Kadalasan ay pababa ng pababa ang ekonomiya dahil ang bansa mananakop ay gustong magkakaroon ng malaking resulta ng ekonomiya nila. Lungkot, no? Ano ang masasabi mo sa mga salitang bigay kahulugan? Ito ay ang mga salitang nagbibigay buhay sa panahon ng kolonyalismo sa Asya. At vamos.